Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Lazada at Shopee natin. Marami tayong available na feeds dyan. May bagong product din tayo, two B F X Worm. At syempre, talisay and banana extract with vitamins and calcium. Check out na!
So yun mga Otit, kasama natin ngayon si Otit Nathan. At yun, nanguhuli kami ngayon dito ng molly. Lumusong na kami para sa inyo mga tito. Otit, ano yung hinuli natin dyan?
Platinum. Platinum balloon molly.
Platinum balloon molly na Dumbo ear?
Oo, oh, Dumbo ear.
Yan ba yung mga Dumbo ear mo bro?
Oo. Tsaka mga green.
Mga green. So,
Green balloon molly, tsaka cheetah.
merong nang lumalabas sa'yo ditong mga green na molly.
Oo. Kina-crossbreed yan eh.
Oo. So, nag-crossbreed ka para mapalabas ng mga green na to.
Oo.
So, ito mga otits, oh. Ah, pumipili na tayo dito ng mga gagawin nating breeder.
Pili tayo ng mga quality.
Mga quality.
Quality balloon molly.
Ito mga otit, oh, tignan nyo, sobrang daming fry. Tapos, ayun, doon, naglabasan na yung mga breeders. Ito bro, mga pang-out mo na rin to, o mga breeder.
Mga breeder to, dito ko na kayo binawas sa breeder ko eh, para quality talaga. Makukuha nyo. Ano, mapapaulit talaga kayo. Tara, tara, para makapili dito sa taas.
Ilang strain ba meron kang molly dito bro?
Madami, siguro mga anim.
Anim na strain.
Oo.
Puro balon yon.
Hindi naman, may haba din. May haba, may balloon.
So, ito mga otit, ito yung pinaguhulihan namin ng mga molly. Sobrang dami niyan. Pupunta muna tayo doon. So, Otit Nathan, ano yung mga nakuha natin dito? Yung mga inahon natin.
Mga iba't ibang klase ng balloon molly katulad ng Platinum Gold, Cheetah, and Green Hawk na balloon molly.
So, ito mga otit, meron dito akong nakita na ribbon.
Oo, ribbon.
So, yung mga ginagamit mo ditong mga breeder is quality, otit, no?
Oo, syempre, kailangan ng quality breeder para quality din yung anak.
So, ngayon lang tayo mga otit nakakita ng nagpa-farm na katulad nito nasa mud pond. Kadalasan kasi yung mga ina-out nila yung mga pang petsa-petsa eh, no?
Oo, oo.
Pero ito mga otit, uh, mga balloon molly to, tapos may ribbon jeans pa.
Oo, quality.
Kakaiba to sa mga napuntahan nating nagpa-farm ng mga molly.
Ito yung ano, Platinum Gold Ribbon. Yan, ito, lalaki. Ito, babae.
So ito mga otit, nakuha lang namin to sa pond.
Ayan, oh.
Sa mud pond. Ibig sabihin may ginto pala talaga sa mga mud pond na otit, no?
Oh, ito naman. Oo, yan, mga ribbon.
Ang laki.
Yan, mga ribbon, oh.
Lyre tail pa tong mga to, no?
Puro Larry tail yan, lahat yan Larry tail. Ito naman, kuha naman tayo, cheetah. Ito naman, cheetah.
Ayan, cheetah na balloon molly.
Cheetah, balloon molly. Yan, bilog na bilog, oh.
Tapos sunod natin.
Ito na yung pinakahuli natin. Ito naman ang green.
Ito yung tinatawag nilang Green Hulk.
Green hawk kung tawagin to.
Oo.
Green balloon molly.
Ayan mga otits, oh. So, nandito lang pala sa Laguna. Marami kasi nag-i-import pa eh, no?
Oo, kinuha pa sa ibang bansa.
Pero nasa Laguna lang pala yung green. <laughs>
Binibreed lang din niya, binibreed lang din yan. Sa isang pitak namin halos seven hundred ang laman. Ang limandaan doon babae, tapos ang dalawandaan lalaki. Kailangan kasi yan para mabilis mag-produce ng mga anak, para mabilis dumami. Ay, may napalabas pala ako dito. Ano siya? E B M siya, pero gold spot. Nakakita na ba kayo nun? <laughs> Sige, sige.
Tingin nga bro, tingin.
In-out ko na rin to eh. Marami na ako na-out na ito sa tropa eh.
Pero ano to bro, nag-aano rin kayo, nagdi-distribute din kayo sa mga pet shop.
Oo, sa pet shop. Nagbabagsak din. Minsan, kapag ka may gusto.
Pero kadalasan, ang market nyo, saan?
Sa online ako nagbabagsak eh. Minsan.
As?
Pinapost ko sa online.
Ah, tao din, sa mga tao-tao din, na nagbi-breed.
Oo, sa tao. Oo, mga nagbe-breed. Mga mahilig mag-breed ng mga balon.
So ano tong nahango natin ngayon, Otit?
Ito yung mga crossbreed na balloon molly. Ayan, no?
Ah, may mga spot-spot, no?
Oo, yung mga black spot, gold spot, oh. Mga iba't iba. Wait lang. Saan yun? Mga crossbreed na. Okay, kaka-crossbreed mo, nakapagpalabas ka ng magandang kulay, oh.
Ayun, oh, black spot. May black spot nga dun, oh. May bilog-bilog mga otit. Ayun. Ay lang. Lapit natin yung camera para makita. Nandun siya eh, sa may bandang ano, pendangkel. May ano, merong mga itim-itim na spot.
Mm-mm. Tsaka gold, may gold spot. Ayan, oh, nag-gold.
Ito, nag-gold naman. Pero black spot din, no.
Hmm. Basta may nag-gold spot. Ayan, oh.
So ito naman yung mga ganito mo. Ito yung mga balon din to, mga balon.
Oh, mga market size naman to.
May mga marble din eh, no?
Mm, ito yung mga market size. Ito yung mga ina-out ko ng maramihan. Wholesale-an. Ayan.
Mga pang petsa-petsa pwede.
Pwede rin, pwede. Pagka gusto nila, pet shop. Ang daming ano, daming tilapia, oh.
Basang-basa na nga eh.
Daming tilapia dito, oh.
Dito mga otits, medyo malalim na part na to ng fish pond.
Oo, palalim na kasi tayo eh.
Uy, babagsak pa tayo.
Dahan-dahan. Hmm, parang nasa dagat ka talaga dito.
Plus, oh.
Meron dyan?
Ah.
Balon din yan, balon.
Mix, mix din.
So ito pa mga otits, oh, mga molly.
Yan.
Dami.
Ah, dito yung breeder. Ito, dito mo dito. Makikita mo. Dami, dami fry.
So dito medyo lumalalim lang mga ano, pero biglang bumababaw din mga otits. Ito gold dust. Gold dust ba to?
Oh, ayan, gold dust. Gold dust yan, gold dust.
So ito mga otits, mga gold dust to, mga fry.
Oo, mga breeder din.
Mga, mga breeder, nasa ilalim siguro yung mga breeder kasi tanghaling tapat ngayon. Medyo mainit.
Tanghali na eh. Late na kasi kayo eh.
Na late sa biyahe mga otits, pero yon. Bibigyan pa rin kayo ng namin kayo ng bibigyan pa rin namin kayo ng maatikabong laban mga otits.
Tara, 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 tara. Pasok na tayo dito.
Ayan mga molly pa rin yan oh. Ayan pa mga otits oh, sobrang dami. Ito bro, ano to? Yung mga pang pet shop na molly.
Alin?
Itong mga nandito.
Oo.
Ayan, sobrang dami niyan mga otits. Ito mga pang pet shop to. Iba kasi price ng ano mo, no, ng balloon.
Oo, mataas ang presyo ng balon eh.
Pero affordable pa rin.
Oo, quality naman eh.
Quality compare ano, uh, ang quality niya sa nagbebenta na breeder na mga backyard is ganon, parehas lang din.
Mura pa din yan.
Tapos ang price niya medyo mataas lang dito sa market size pero affordable. Swak pa rin sa budget, no? Ayan, sobrang dami pang molly. Ano to, Otit? Kada buwan may hango kayo?
Every week.
Ah, every week ang hango.
Oo, every week yan. Na.
So kailangan sa ganito, marami ka ring tie-up eh, no? Ka-tie up, tapos masipag ka mag-post online.
Meron na tayong binabagsakan nito. Minsan nga kinukulang pa tayo ng supply eh. Kasi maraming na-order eh.
So itong mga fry na to, possible, hinihintay na lang nila lumaki.
Oo, hinihintay na lang to. Tapos i-out na ulit.
So ano naman kinukuha natin dyan, Otit?
Ano naman to? Silver and marble jumbo.
Mga jumbo size.
Oo, mga jumbo naman to. Jumbo line eh. Jumbo line, silver and marble.
So ayan, naglulutangan na yung mga breeder.
Pang ba? Pang pang showdown.
<laughs> Pang showdown.
Pang quality.
Pang bardagulan ba yan, Otit?
Oo. So sobrang laki, sobrang jumbo eh oh.
Malaki eh. Tingin nga, tingin.
Grabe pagka jumbo eh.
Yun, oh.
Grabe jumbo.
Pero ilang months na tong ganito?
Siguro ano, seven months.
Seven months.
Oo, seven months old na yan. Pagka jambong jumbo na sila, seven months old na.
So, so eto mga Otis, eto sila oh. Kala mo yung koi na maliliit eh, no?
Hmm. Yun, lalaki eh, no?
Ang lalaki eh.
Kamalan ng koi sa sobrang laki.
Sobrang daming fry dito. Ano to? Ilang beses kayo nagpapakain dito? Pag ganito?
Umaga lang, umaga lang.
Umaga lang.
Oh, umaga at hapon, minsan hapon papakain din.
Kasi may nakakain naman sa mud pond eh, no?
Oo. Di naman, kahit di naman everyday yan pa ano, pakainin ng dalawang beses.
May nakakain silang mga bak...
Kahit minsan, isang beses lang.
Marami na silang nakakain dito ng ano, microorganism eh, no?
Mm. Tsaka pag sa mud pond ka, mabilis ka talaga magparami, tsaka mabilis lumaki.
Ang patubig mo naman dito.
Ano lang, saglit lang, mga thirty minutes lang, ganun.
Pero nagbabawas kayo.
Hindi na kami nagbabawas kasi nababa naman yan eh, sa sobrang init. Nagdadagdag lang kami.
Nag-evaporate, no?
Nagdadagdag lang kami ng tubig. Kasi ang muli naman, hindi naman to madumi ang tubig. Ang tubig naman nito ay dali, galing naman to sa ano, ilalim ng lupa.
Mm.
Kaya malinis yung tubig nito.
So ito, makakasalubong natin mga isda, mga otits.
Sa marble kasi, meron tayong dalawang uri. Mayroong ano, dirty marble at saka yung plain lang na marble. Sa plain lang, makikita nyo, konti lang yung dots niya. Yan, konti lang. Habang tumatagal naman, pag dirty marble na siya, magiging ganito na siya. Halos kinakain na yung buong katawan niya ng dots.
Mm.
Kaya yan, nagiging dirty. Pero makikita mo pa rin na may puti, marble pa rin siya. Ayan. Pero mara- lamang lang yung dots niya na kulay black. Pero marble pa rin siya. Dalmatian pa rin ang tawag dyan.
Parang sa mga beta lang to, mga otit, oh, sa mga nanonood sa atin dyan, mga nagbebeta.
Mm-hmm.
Parang ganun din yon.
Habang tumatagal, nagmamature.
Habang tumatagal, habang medyo tumata, nagkakaedad,
Nag-iiba, nag, parang nag-i-evolve.
kinakain niya, kinakain niya yung ano, yung kulay.
Mm, nag-iiba na yung kulay niya.
Pero ang pinaka-ideal dyan is yung mga ganito, ito, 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 mga ganyan, no? Yan.
Mm.
Pero may mas malinis pa dyan, yung tuldok-tuldok talaga.
Ito talaga marble. Oo.
Ito, may gold spot.
Oo. Ito yung nagta-tricolor na siya. Black spot at saka gold spot. Tatlong kulay na ano, nag-crossbreed.